Hey, what's up mga maripari? And for today's video di ay medyo late yun ni pagka-upload kay sobrang busy ng Empe Girl niyo. So ngayon po, andito tayo sa airport kung pupunta tayo ng Maynila. Dahil ngayon po ang schedule ng aking laser. So ayan, balik na tayo ng Maynila. Pero quick lang po tayo dito dahil napaka-busy po ng Mari Empe Girl nyo. Ayan, nakikita nyo ang asawa ko nag-uuna na sa akin <laughs> kasi muntik na po kaming naiwan ng eroplano. Diyos ko, kasi naiwan yung passport ko sa bahay.
At buti na lang nakahabol pa.
We go landing station.
At ngayon nandito na po tayo sa The Icon Clinic. Ayan, pasok na po tayo. So ngayon dito po ako sa V I P room. Ayun, sinantay ko pa yung doktor na magli-laser sa akin. Ayan, una-una po sa lahat at ipagpahuli, gusto ko magpapasalamat po na walang sawang papasalamat kay Doc Yapi. At syempre sa mga staff din dito na doktor, mga nurse, at syempre yung mga nag-a-assist sa akin. Thank you ng marami. Grabe po, ang sobrang bait nila. Ayan, sa mga mag-inquire, kung gusto nyo magpapaganda talaga, magpa-derma, magpa-rhinoplasty, magmi-message lang kayo sa ilagay ko dito sa pin comment para po ma-appointment po kayo. Thank you for watching!